Ikinatuwa ni Senadora Risa Hontiveros sa naging desisyon ng Ombudsman sa preventive suspension order sa 33 kawani at opisyal ng gobyerno sa PS-DBM at DOH na sangkot sa maanomalyang pagbili ng COVID-19 kits. Ayon kay Hontiveros, kapuri-puri at nagpapasalamat siya sa Ombudsman sa pagiging tapat sa mandato matapos na pagtibayin ang natuklasan ng Senado sa isinagawang investigasyon na malakas ang ebidensya sa katiwalian sa pagbili ng COVID-19 kits. Umaasa rin ang senadora na ungkatin din sa investigasyon ng Ombudsman ang utak sa likod ng Pharmally scam at hindi ang mga kahamak na empleyado lamang at mga mid-level official lamang ang mapapanagot sa batas. Bagamat COVID-19 na test kits lang ang saklaw ng Ombudsman Order, inaasahan din ni Hontiveros na magbubukas ng investigasyon ang ahensya sa isyu ng PPE at iba pang overpriced procurements. Kumpiyansa naman ng mambabatas na kapag nangyari ito ay tiyak na makakakita ang bigger picture sa special audit ng COA. Aniya, anumang katiwalian na mula sa pera ng taong bayan ay nararapat lamang na ibalik sa gobyerno. Dagdag pa ni Hontiveros na dapat mabigyan ng hustisya ang lahat dahil panahon ng pandemya ng pinagkakitaan ng mamamayan sa pagbili ng mga kagamitan na panlaban sana sa COVID-19 kung saan maraming naghirap at namatay, subalit pinagnakawan pa rin ng mga tiwaling tauhan ng gobyerno.
Nasuspinding opisyal ng PS-DBM at iba pa. Nagpapasalamat tayo sa Ombudsman sa pagiging tapat nito sa mandato na papanagutin ang mga gumagawa ng masama at labag sa batas. Umaasa ako na uungkatin din sa investigasyon ang mga utak sa likod ng modus na ito at hindi lamang ang mga hamak na empleyado at mga mid-level officials. Bagamat COVID-19 test kits ang saklaw ng Ombudsman Order, inaasahan din namin na magbubukas ng investigasyon sa issue ng PPEs at iba pang overpriced procurements.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.